Aries. Sa pag-ibig, ang tiyaga ang susi upang mapanatili ang apoy ng relasyon. Hindi sapat ang init ng simula, ang tunay na pagmamahalan ay sinusubok ng panahon. Para sa two-digit number ay number 7 at number 16. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 12, number 20, number 27, number 33, at number 21. Taurus. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nagmamadali. Kapag may tiyaga, mas lalong tumitibay ang pundasyon ng inyong ugnayan at nagiging mas matatag ang bawat hakbang. Para sa two-digit number ay number 6 at number 18. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 14, number 21, number 29, number 36, at number 30. Gemini. Sa pag-ibig, ang tiyaga ay nakikita sa kakayahang makinig at umunawa. Kapag may oras ka para sa damdamin ng kapareha, mas lumalago ang inyong pagmamahalan. Para sa two-digit number ay number 9 at number 23. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 15, number 22, number 30, number 38, at number 34. Cancer. Ang pag-ibig ay hindi laging madali, ngunit ang may pusong matiisin ay nagiging matatag. Ang malasakit at tiyaga mo ang haligi ng inyong pagsasama. Para sa two-digit number ay number 4 at number 12. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 17, number 13, number 9, number 28, number 35, at number 47.
Leo, sa pag-ibig, hindi sapat ang tapang at pagpapakita ng galing, kailangan din ng tiyaga upang manatiling buo ang relasyon. Ang pagtitiis ay patunay ng tunay na pagmamahal. Para sa two-digit number ay number 11 at number 20. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 21, number 27, number 34, at number 46. Virgo, ang pagmamahalan ay parang halaman, kailangan ng tiyaga, pag-aaruga, at pangangalaga upang tuluyang mamulaklak. Ang iyong sipag at atensyon ang nagbibigay buhay sa relasyon. Para sa two-digit number ay number 8 at number 24. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 25, number 17, number 8, number 31, number 39, at number 19. Libra, sa pag-ibig, ang tiyaga ay nakikita sa pag-unawa at pagbibigay ng balanse sa bawat sitwasyon. Ang pagpili na manatili kahit sa gitna ng pagsubok ay tanda ng tunay na damdamin. Para sa two-digit number ay number 10 at number 18. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 16, number 23, number 30, number 37, at number 42. Scorpio, sa pag-ibig, ang matinding damdamin ay mas nagiging makabuluhan kapag sinamahan ng tiyaga. Ang sakripisyo at pagtitiis ang nagpapatibay sa inyong pagsasama. Para sa two-digit number ay number 13 at number 21. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 14, number 20, number 28, number 36, at number 45.
Sagittarius. Ang pag-ibig ay isang paglalakbay. Kailangan ng tiyaga upang makarating sa layunin, at bawat hakbang ng pag-unawa ay nagdadala ng bagong pag-asa. Para sa two-digit number ay number 15 at number 25. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 38, number 19, number 24, number 33, number 40, at number 49. Capricorn. Sa pag-ibig, ang tiyaga ay parang matibay na pader na humaharang sa tukso at pagsubok. Ang iyong dedikasyon ay nagiging sandigan ng katatagan ng inyong relasyon. Para sa two-digit number ay number 5 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 17, number 23, number 32, number 38, at number 41. Aquarius. Ang pagmamahal ay nagiging mas makahulugan kapag may tiyaga sa pagtanggap ng pagkakaiba. Ang pag-unawa sa kapareha ang nagbubukas ng pintuan sa pangmatagalang samahan. Para sa two-digit number ay number 12 at number 22. Para sa three-digit number ay number 0, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 18, number 25, number 30, number 35, at number 16. Pisces. Sa pag-ibig, ang tiyaga ay parang agos ng tubig, dahan-dahan ngunit matatag na dumadaloy. Ang pagtitiis at pananalig ang nagdadala sa iyo sa tunay na kaligayahan. Para sa two-digit number ay number 6 at number 19. Para sa three-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 15, number 22, number 29, number 37, at number 8.